ang pagbaba ng baha. Ikawalong kabanata Hindi kinalimutan ng Diyos si Noe at ang mga kasama niyang hayop sa loob ng barko. Kaya pinaihip niya ang hangin sa mundo at dahan-dahang bumaba ang tubig. Tinakpan niya ang mga bukal at pinahinto ang ulan. Patuloy ang pagbaba ng tubig sa loob ng isang daan at limampung araw. At nang ikalabing pitong araw ng ikapitong buwan, Sumadsad ang barko sa bundok ng Ararat. Patuloy ang pagbaba ng tubig. At nang unang araw ng ikasampung buwan, nakikita na ang tuktok ng mga bundok. Pagkalipas ng apat na pung araw mula ng panahon na nakita na ang tuktok ng mga bundok, binuksan ni Noe ang bintana ng barko at pinakawalan ang isang uwak. At ang uwak na ito'y paruot paritong lumilipad hanggang sa patuloy na pagbaba ng tubig. Pinakawalan din ni Noe ang isang kalapati para malaman niya kung bumaba na ang tubig. Pero walang madapuan ang kalapati dahil natatakpan pa rin ng tubig ang buong mundo. Kaya bumalik na lamang ang kalapati kay Noe sa barko. Pinadapo ni Noe ang kalapati sa kamay niya at pinapasok sa barko. Pinalipas muna ni Noe ang pitong araw at muli niyang pinakawalan ang kalapati. Gabi na nang bumalik ang kalapati na may dalang sariwang dahon ng olibo sa kanyang tuka. Kaya nalaman ni Noe na bumaba na ang tubig. Pinalipas buli ni Noe ang pitong araw pa at muli niyang pinakawalan ang kalapati. Pero hindi na ito bumalik. Noong unang araw ng unang buwan, tuluyan nang bumaba ang tubig. Si Noe ay anim na raan at isang taong gulang na noon. Binuksan niya ang takip ng barko at nakita niya na tuyo na ang lupa. Nang ikadalawamputpitong araw ng ikalawang buwan, tuyong-tuyo na talaga ang lupa sa buong mundo. Sinabi agad ng Diyos kay Noe, Lumabas na kayong lahat sa barko. Palabasin niyo rin ang lahat ng hayop para dumami sila at mangalat sa buong mundo. Kaya lumabas si Noe kasama ang kanyang asawa, mga anak na lalaki, at mga manugang niya. Lumabas din ang lahat ng hayop mga lumalakad, dumilipad, at gumagapang. Magkakasama sila ayon sa kanika nilang uri.